Can you give your presentation if you're not willing to give us a copy of your
Oh, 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 oh! Saan na pupunta yan? Sana kaya pala nagmamadali, oh!
Yes, I will.
Aalis, aalis na!
Madam Chair, with your indulgence, Madam Chair, if I may be excused for the full cabinet meeting.
<laughs> Yan ang titingnan natin kung saan siya pumunta. Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, saan mang sulok ng mundo. Linyahan pala yun ni Idol. <laughs> April 3, 2024. Doon si Idol sa Senado. Pero alam natin na ganito. Pag-usapan natin yung mga ginagawa ni Idol sa Senado. Hearing, ganito kasi yan. Sa Senado ka, hearing or tinatawag natin na inquiry. Inquiry, siguro tama yung ginagawa niya kasi tanong lang siya ng tanong, no? Hindi siya nakikinig sa mga gustong sabihin o sa mga statement ng mga resource speaker. Yun naman talaga dapat, di ba? Nakinig ka kasi yun ang kailangan, di ba? Paano mo sila mahihear kung yung ang gusto lang marinig, ang gusto mo lang marinig ay yung sagot sa tanong mo? So, paano mo makukuha yung buong kwento, ang extent ng problem, pag yung sagot lang sa tanong mo ang gusto mong marinig? Palagi kang nagmamadali.
Good morning, Madam Chair. Good morning to our honorable senators. Your Honor, per our latest update, there are a total of 96 establishments within MANP, and 3 are with complete, it's with PAMB clearance, ECC, and SAPA, sir. And with PAMB clearance and with ECC, there are 6 establishments.
That's right.
Okay, tingnan mo. Di ba may statement na gagawin yung ano sana, no? Tapos, babatin yung ano. Si Senator Idol kasi nagmamadali. Papansin naman lang talaga natin yan na palagi siyang nagmamadali. Alam nyo ba kung bakit siya nagmamadali?
Madam Chair, with your indulgence, Senator, maybe present the full presentation on Mount Apo so you will see the details and the ways forward, Madam Chair, Senator.
No, yes ma'am, I understand. Pero sa akin gusto ko
<laughs> I understand.
sana direct to the point na muna so doon sa question ko kasi mapapahaba pa tayo eh. Yun lang po ang tanong ko.
Eh, paano kung mapapahaba? <laughs> Bakit kung mapapahaba? Anong problema dun? <laughs> Ikaw talaga, si Idol, bilib na bilib ako ni Idol. Director Point!
Can you give your presentation if you're not willing to give us a copy
Oh. Saan na pupunta yan? Sana,
Yes.
of your
kaya pala nagmamadali, oh.
Yes, I will.
Aalis, aalis na.
Madam Chair, with your indulgence, Madam Chair, if I may be excused for the full cabinet meeting.
<laughs> Yan ang titingnan na natin kung saan siya pumunta. Uy, nandito! <laughs> Nandito si Idol! Grabe naman si Idol, nag-half day. <laughs> Ganito ang sinasabi natin, di ba? Nakikita naman natin na pangit naman na bakit siya nagmamadali? Ay, pupunta sa Wanted sa radyo? Paano kami ibang Pilipino? Paano kami? Ang gusto lang niyang ano, na pumunta siya sa Wanted sa radyo para maging host sa programa niya. Kawawa naman ang Pilipinas pagka ganito. Paghahayaan natin na ganito ang gagawin ng mga senador natin. No? Half day ka doon. Pag ayaw mo ng topic doon sa Senate hearing, lalabas ka, pupunta ka dyan sa Wanted sa radyo. Oh, naku naman, huwag naman ganyan. Oh, Senador, President, Senate President, baka naman, oh, na baka natanggap niyo na yung sulat natin. Siguro naghanap naman siya ng mga kaso na dadalhin niya dyan sa Senado. Kasi ang gusto niya, yung pinipersonal niya, yung mga <laughs> resource speaker doon. Doon sa Senate hearing, kung ipapatuloy natin yon, wala siyang binatbat doon. Magaling pala yung si ano, magaling sumagot si Secretary Loyzaga ng DENR. Ang galing-galing. Ito na siya sa Wanted sa radyo para makahanap siya ng mga issue or mga kunyaring tulong, no? No, tulong sa kababayan, pero mahirap banggitin na parang siguro <laughs> na baka mababa ng views. <laughs> Sa totoo lang, dito kasi yumaman si Senador sa Raffy Tulfo in Action, sa Wanted sa Radyo. Paano yan? Paano ba ang gagawin niya doon sa Senado na magkano lang ang ano doon, di ba? Oh, magkano lang doon? Dapat dito ang priority, di ba? Priority ang Wanted sa radyo. Ito ang ayaw natin eh. Oh, inaraw-araw na. <laughs> Akala natin Tuesday, Thursday, Friday. Ngayon, dalawang araw magkasunod, no? <laughs> April 3, di ba? May April April 2, April 3. Tingnan natin kung anong gagawin naman ni ano ngayon. <laughs> Baka pupunta, tatakbo naman na naman dito sa ano, sa Wanted sa Radyo mamaya. <laughs> Abangan natin mamaya. Sana mabago yung ano natin, napansin natin sa Senate kasi siguro na <laughs> nahaluan ng mga ano. <laughs> But nahaluan ng ano, hindi magandang ihalo. <laughs>
Afternoon po.
Raffy Tulfo po, mabuhay ang mga Pilipino, mabuhay ating mga OFW, mabuhay mga manggagawang Pinoy.
Panoorin natin to. Bardagulan! <laughs> Ay, ito yung sinasabi natin, ano? Ay, ito yung sinasabi natin na nagtitinda ng robust.
SRP per tablet lamang at parehas mabibili at available sa leading drugstores nationwide.
<laughs> Ay, ayun na. Hindi makita, oh.
Hatid sa atin ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally.
<laughs> Ayun, di ba? Yan! Yan, yan, yan. Ayan, yan.
At syempre, nandito na ang Fortune Pay.
Magiging ano yan, congressman o mayor.
Extra secure ito.
<laughs>
Sino sa tingin mo ang may kagagawan sa pagkakawala nito matanda at bakit siya nawala? Sa iyong palagay lang, sa iyong palagay.
Ang ganda, ang ganda. Ang line of questioning, ang magaling, magaling, magaling.
Sir, hindi po ako makapag-ano dyan kasi ano, makauwi kami dito nung gabi kaya hindi namin din po nakakuha na kasi nalaman din namin na ano.
Ang galing talaga ni Idol. Pwede ka talaga dyan, Idol. Huwag ka na magsenador, dyan ka na lang. Ito ang mangyari dito. Sinabi natin kanina na nauuso na yung ano, ng sa Senado yung hindi nakikinig. May hearing ka <laughs> na hindi ka nakikinig. May bias na yung mga senador natin. May personal biases na. May gusto silang marinig, na gusto nila talagang marinig, no? Yan ang yung sinasabi natin na baka nahaluan. <laughs> Dito sa kaso na to, tinatanong nila yung ano, mga persons of interest, kunyari, dito sa Wanted sa Radyo. <laughs> Tapos, ang ending, oh, payag ka ba na ipa lie detector test ka? <laughs> Iba, napauso na sa ano. Chismis natin to ha. Huwag niyo pagsasabi, baka malaman ng iba na baka sinasabi na pinag-chismis natin. Yung lie detector test, andun na sa Senado. Doon umabot. Umabot doon. Lahat ng mga witness doon. Ay, hindi witness. Hindi naman witness tawag doon eh. Resource person. No? Lahat ng resource person na hindi naayon sa kagustuhan nila ng mga senador, ang mga sagot, lie detector test! <laughs> Walang mangyari sa <laughs> Pilipinas pagka ganito. Balik tayo sa ano? Ano ba, senador? Wanted sa radyo o sa Senado? Dahil naniniwala tayo na hindi pwede yan. Hindi pwedeng ganito. No? Nakikita naman natin na nag-half day <laughs> sa Senado tapos pumunta sa Wanted sa radyo.
Parang gumagawa siya ng sariling ano niya, department. <laughs> Investigation management siguro. Kasi lahat ng mga iniimbestigahan ng mga pulis, minamanage niya. Nagtatanong siya, oh, ganito, ganito gawin nyo. Di ba siya, tinuturuan niya yung mga pulis kung paano gawin. Isa pa, no need naman talaga pumunta dyan sa Tulfo. Kasi nagtatanong lang din sila. Ano bang, ano yan? Update. Di ba? Update lang naman pa rin ang ginagawa nila, no? Parang alam natin na lahat ng mga dapat na gawin, ginagawa na yan ng mga pulis. Hindi lang talaga pwede sabihin ng mga pulis dyan, direkta sa kanya na, Senador, ginagawa na namin yan, alam na namin ginagawa namin. Kasi magagalit yan. Di ba? Yung para kunyari yung mga pulis, pag tinanong nyo dyan, sino naman ang ano, di ba? Ha? Parang wala. Kasi ayaw ng mga pulis na mairita sa kanila si Senador.